Cocaine addiction, seryoso to. Pero huwag mag-alala, hindi lecture to. Gawin nating interesting at hindi mo makakalimutan. Kalma, asukal lang to. Pero para sa iba, ang cocaine ay hindi biro. Isa itong high na hindi lang basta bumabagsak, lumalagapak ka. Ganito yan, ang utak natin may dopamine, yung nagpapasaya sa atin kapag kumakain tayo ng masarap o may nag-text ng "miss you." Pero ang cocaine, inaagaw yan. Binabaha ng dopamine ang utak mo, kaya parang ang saya-saya mo. Pero saglit lang yan, pagbagsak, bagsak talaga. Nawawala ang dopamine at gusto mo ulit. Kaya yung minsan-minsan, nagiging araw-araw. Sa una astig, hyper ganado, feeling pogi. Pero maya-maya, may paranoia, sobrang yabang, at pinakamasama, iniisip mong magaling kang sumayaw kahit hindi. Bakit nga ba nalululong? Bakit nga ba nagsisimula? Pwedeng nasa lahi, pwedeng dahil sa paligid, stress, trauma, o simpleng peer pressure. Try mo lang, isang beses lang. Pero yung nagsabi sa'yo noon, wala na, pagsira na buhay mo. Epekto ng cocaine addiction. Eto na, panganib sa kalusugan, sobra. Atake sa puso, stroke, sirang utak, relasyon, wasak. Akala mo hiram ka lang ng pera, pero sa kanila, manloloko ka na. Trabaho? Wala. Pulis? Pasok. Hindi lang to problema ng mahihirap o mayayaman. Cocaine, walang pinipili. Paano makakabangon? Pero may pag-asa. Rehab, terapiya, suporta. Hindi madali, pero posible. Kung iniisip mong, kaya ko namang huminto, tanong, bakit di mo pa ginagawa? Hindi lang to tungkol sa pagtigil, tungkol to sa pagbabalik sa buhay mo. Cocaine sa lipunan. Pop culture, social media, ginagawang cool ang cocaine. Pero di nila pinapakita ang bangkay, mga career na nasira, at mga taong hindi na nakabalik. Social media? Maraming nagyayabang ng lavish lifestyle, pero sabog naman sa likod ng camera. Paano maiwasan? Solusyon? Edukasyon. Bago pa magsimula, turuan na. May batas pero ang tunay na pagbabago nagsisimula sa atin. Tandaan, ang cocaine hindi nagpapaganda ng buhay, sinisira nito. Kung nandyan ka na, humingi ng tulong. Wala kang dapat ikahiya sa pag-aayos ng buhay mo. Kung may natutunan ka, mag-comment. Kung may kilala kang dapat makarinig nito, i-share mo. At kung ikaw mismo ang may pinagdadaanan, lumapit ka. Hindi ka nag-iisa. Stay smart, stay safe, at huwag magpapabudol.